Napansin mo bang biglang nag-iba ang ugali niya? Minsan sobrang sweet, minsan sobrang cold. Alam mo bang minsan, hindi dahil nagbago siya, kundi dahil may tinatago siyang guilt? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang psychological games na madalas nilalaro ng mga babae kapag may tinatago silang kasalanan, ayon sa karunungan ng Stoicism. At kung lalaki kang may disiplina at kalmadong isip, matutunan mong makita ang totoo, kahit anong laro pa ang gamitin niya. Ang Stoicism ay nagtuturo na, ang taong may malinis na budi ay hindi kailangang magpaliwanag ng paulit-ulit. Pero kapag ang babae ay nagsisimulang maglaro ng emosyonal at mental games, kadalasan, hindi na yan dahil sa love, kundi dahil sa guilt. Ayon sa Stoic philosophy, kapag may ginawang mali ang isang tao, natural na gusto niyang itago ito. Pero sa pagpipigil niya, lumalabas ito sa kilos, sa salita, at sa paraan ng pakikitungo. Hindi mo man mahuli sa salita, makikita mo sa pattern ng behavior. Kaya ngayon, tatalakayin natin ang limang psychological games na ginagamit ng mga babae kapag may tinatago silang guilt. Sign 1, The Overcompensation Game. Ito ang classic. Bigla siyang sobrang sweet, sobrang maalaga, sobrang attentive. Para bang bumalik ang dating siya, pero pakiramdam mo, may kakaiba. Hindi dahil biglang na-realize niyang mahal ka niya. Madalas, dahil gusto niyang takpan ang guilt. Ayon sa Stoicism, the soul becomes dyed with the color of its thoughts. Kung may tinatago siyang kasalanan, lalabas ito kahit pilitin niyang magpaka-perfect. Kaya napapansin mong bigla siyang nagpapakita ng effort, nagbibigay ng regalo, o nagso-sorry kahit walang malinaw na dahilan. Ang tawag dyan ay guilt-driven affection. Ginagamit niya ito para makuha ulit ang tiwala mo, hindi dahil gusto niyang magbago, kundi dahil gusto niyang pagtakpan ang mali. Ang Stoic man ay kalmado. Hindi agad natutuwa sa biglang kabaitan. Pinagmamasdan niya, kasi alam niyang ang konsensya, kahit anong takpan, laging lumalabas sa gawa. Sign 2, The Reverse Accusation Game. Ito ang laro kung saan siya pa ang unang mag-a-accuse sa'yo. Bigla kang pagbibintangan ng kung ano-ano, na may tinatago ka, na ikaw ang nagbago, na parang ikaw pa ang may mali. Ang totoo, projection lang yan ng sarili niyang guilt. Ayon sa Stoic principle ni Epictetus, when someone is trying to harm you with their words, remember, it is their opinion, not your reality.
Kapag may tinatago ang babae, gagamit siya ng psychological defense mechanism para ilihis ang issue. Ginagawa niyang ikaw ang topic para hindi mo siya mapansin. Kung napapansin mong bigla siyang nagiging defensive kahit walang dahilan, o lagi niyang inuuna ang "ikaw kasi" sa bawat argument, malamang may tinatago siyang ayaw niyang mahuli. Ang stoic na lalaki ay hindi pumapatol agad sa ganitong laro. Tahimik lang siya, pinapakinggan, kasi alam niyang kapag may guilt, mahirap kontrolin ang emosyon, at doon mo mahuhuli ang totoo. Sign 3, The Emotional Distance Game. Kapag ang babae ay may ginawang mali, isa sa mga unang nagbabago ay ang emotional connection. Bigla siyang malamig, parang wala ng spark. At kapag tinanong mo kung bakit, sasabihin niya, "Wala lang, gusto ko lang ng space." Ang totoo, hindi space ang kailangan niya, kundi emotional shield. Ayon kay Marcus Aurelius, "You will find rest from vain fancies if you perform every act in life as though it were your last." Kung may guilt siya, hindi niya kayang tumingin sa'yo ng direkta, kasi alam niyang mali siya. Kaya naglalagay siya ng emotional wall para hindi mo siya masyadong mabasa. Ang stoic man, imbes na pilitin siyang bumalik, ay kalmado lang. Hindi niya habol ang affection na may kasamang kasinungalingan. Dahil alam niya, ang tunay na pagmamahal ay hindi kailangang itago o ipagtanggol. Sign 4, The Pity Game. Ito ang isa sa pinaka-manipulative na laro. Kapag natatakot siyang mahuli, gagamit siya ng drama o guilt tripping. Bigla siyang iiyak, sasabihin niyang, "Pagod lang ako," o "Baka ako pa rin ang problema." Minsan, gagamitin pa niya ang trauma, family issues, o stress para pagtakpan ang ginagawa niya. Hindi dahil gusto niyang umamin, kundi dahil gusto niyang ilayo ang focus sa guilt niya. Sabi ni Seneca, "He suffers more than necessary who suffers before it is necessary." Ibig sabihin, kapag ang babae ay laging nagdadrama kahit maliit na bagay, baka hindi siya talaga nasasaktan, baka natatakot lang siyang mahuli. Ang stoic man ay marunong umintindi, pero hindi siya nagiging biktima ng emotional manipulation. Hindi siya naaawa agad, dahil alam niyang ang tunay na kalmado ay nakikita sa mga kilos, hindi sa mga luha. Sign 5, The Distraction Game. Ito ang pinaka-dangerous. Kapag alam niyang nagdududa ka, bigla niyang gagawing perfect ang lahat. Bigla kayong lalabas, may mga bagong kwento, bagong plano, bagong sweetness. Parang gusto niyang linisin ang imahe niya bago mo pa siya mapansin. Ang tawag dito sa psychology ay redirecting guilt through idealization. Ginagamit niya ang positibong behavior para pagtakpan ang negatibong katotohanan. Ayon sa Stoic teaching, no man is free who is not master of himself.
At ang babaeng gumagawa ng ganitong laro ay hindi free, prisoner siya ng sariling konsensya. Ang stoic man ay hindi nadadala sa excitement. Tahimik lang siya, pinapanood, kasi alam niyang minsan, ang sobrang saya ay cover up lang ng kasalanan. Kapag ang babae ay may guilt, hindi niya ito agad aaminin. Pero makikita mo sa kilos, sa tono, at sa consistency ng ugali. Ang stoic mindset ay hindi naghahanap ng away, naghahanap ito ng clarity. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kung nararamdaman mong may mali, huwag mong ipilit ang katotohanan mula sa kanya. Ang totoo ay kusa namang lumalabas, basta marunong kang manahimik at magmasid. Ang stoic man ay hindi detective, observer siya. Hindi niya kailangang ipahiya o hulihin ang babae, kasi alam niyang hindi niya kontrolado ang actions ng iba. Pero kontrolado niya ang sarili niyang dignidad. Kaya kung mapansin mong nilalaro ka na sa mga ganitong psychological games, tandaan mo. Ang tunay na karunungan ay hindi paghihiganti, kundi paglayo ng may respeto sa sarili.